Ayan na. Magandang hapon po at sa mga ano no, sa mga kurap na mga opisyal, no. Pagmasdan po ninyo yung taong bayan, mga kababayan. So, gaano kahirap ng ating mga kababayan na kikita po ninyo, ha, ang haba na ng pila dito sa mga kakarampot na mga pagkain na pinamumudmod dito. Ayan, at nakikita po ninyo, bawat isa mayroon na bit-bit na plastic na kulay pula. Ayan, oh. Oh. Nagtanong tayo kung anong binibigay na ito ay pagkain, no? So pagkain. So sa bilyong-bilyong piso na nalulustay lang ng walang ano at napupunta lang sa bulsa ng mga tiwali, no? Kikita po ninyo yung ating mga kababayan na naghihirap, no? So ayan, chichirya lang pala itong pinamimigay na ito. Oh, ayan. Pero ito na sila, oh, kakagulo na sa pila. Ayan. Ayan po kadami yung ating mga kababayan na naghihirap, mga ito. Ito po ito sa may Liwasang Bonifacio, no? Pagmula po doon sa dulo na yon, so nakapila na. Ayan. Pagmasdan po ninyo ang ano, at imposible na hindi kayo maaawa sa ganitong sitwasyon. Ayan. Ayan, no, chichirya lang ang inaabot dito pero haba-haba ng pila at nagkakagulo na. Ayan, no. Chichirya. Inuuna mo na ito mga bata. Ayan. Madali lang yung ating mga kababayan na mahirap, no? Mga kababayan nating walang-wala. Pagmasdan ninyo kahit na ganito lang, no? Ang inaabot sa kanila ay natutuwa na. Ayan, no, nagkakagulo na sa pilahan.
Kami, kusa kami nang bumoto nito, walang bayad. Hindi politika to, sa Diyos to, hindi politika.
Yan, oh. Ay, ito, nakikita po ninyo kung gaano kadami yung mga kababayan natin na nagugutom. At itong ating mga pinagkakatiwalaan na naman ng ating mga boto. So, nauuwi lang sa kanilang bulsa, no? Walang kabusugan. Ayan. Ayan. Walang kabusugan. Pagmasdan po ninyo yung ating mga kababayan.
Yan o, chichirya lang po yung inaabot na yan. Kaya naman pala sila ay binibigyan ng plastic dahil chichirya at saka juice, no? At may mga biskwit, tinapay. Ayan. At maraming maraming salamat po sa mga nakaisip nitong ano na ito, itong kawanggawa na ito. No? So, napakadaling ano yung ating mga kababayan. No? Sana naman po yung ating mga kinauukulan, no, ay maisip nila sa nilulustay nila ng kaban ng bayan kung gaano kadami.
Sa kabila, mas may scope doon sa kabila. Ano? Nakipagsagutan si Beltran doon sa kabila.
Kaya mo na.
Marian, isang beses lang to. Oy, Sharon, pakita mo yung plastic ko, sumasabay sa mukha ko eh. Ano? Titisin mo. Pangit eh, lukot eh. Nalulungkot yung mukha ko, sumasabay yung plastic ko.
Ito yung mga plastic na binibigay. Bawat isa may binigay na plastic. Yan, oh.
Tayo, namumuhay tayo ng parehas. Hindi tayo umasa pera ng gobyerno. Bumoto man tayo, hindi tayo nagbabayad. Kaya wala silang karapatang picturean tayo. Pinipicturean yung magnanakaw. Alam mo ba, walang presidente.
Ayan, no. Kikita ninyo, no? Harap-harapan, nakikita po ninyo yung mga nagkakamal ng pera ng taong bayan, no? So kadami-dami nating mga kababayan na nagugutom, no? Ito na nga, haba-haba ng pila, nagkakagulo sa ilang pirasong chichirya pinamimigay dito. So sana naman po, no, magkaroon ng ano, karoon ng awa nitong mga walang kabusugan na ano.
Alis ako, sayaw-sayaw ka pa. Alam mo, kakalambot ng katawan mo.
Sa Luzon.
Oh, sige,
Dapat tigilin na lang nilang ano.
sabihin nyo ate.
Tulong ang mga tao dito na natutulog sa Luzon.
Oh.
Yan ang pakiusap namin sa
Oh, iparating niyo po.
gobyerno. Hinuhuli. Hindi kami nakikipagtalo sa mga ano.
Ayan.
Ano lang namin dito, yung mga bawal na lahat, kahit yung nagtatapon ng basura, bawal pa rin.
Ayan, magsalita kayo na eh, para sa mga walang kabusugan.
Kami, kahit tumingin kayo sa Divisoria ngayon, walang makain mga basurero.
Oo. Yan.
Lahat po kami
Sige po, oo, magsalita
Hindi
inuhuli, wala po
kayo para...
kasi ang trabaho hanapin natin para may bahay kayo.
makain.
Trabaho.
Wala nga po nagbibigay ng trabaho.
Ha?
Wala po nagbibigay.
Eh, kasi kami, anti-corruption kami. Yung grupo namin yan, corruption.
Kahit kami anti-corruption din.
Ha?
Kahit kami anti-corruption. Tinatapon na lang ng basura.
Eh, wala naman.
Tinatapon pa, kinukuha pa.
Eh, wala naman kayo.
Pati kariton, hinuhuli. May laman ang kalakal.
Sino kaway nyo? Hindi po ako kaway nyo.
Kinukuha pa kami.
Hindi ako kaway nyo. Kami ang tumutulong sa inyo.
Oo, kami ang nagpaparating sa mga buhaya.
Pati kariton ng mahirap.
Ah, sige na, sabihin ninyo yung gusto niyo sabihin.
Ang dami nakapilang kuliglig, hinuhuli.
<laughs>
Kariton ang hinuhuli.
Okay, salamat sa inyo ha. Salamat sa opinion nyo.
Ah. Sige, magsalita kayo. Oo, magsalita kayo. Karapatan ninyo magsalita para marinig ng ating mga walang kabusugang mga ano, oh, mga nasa gobyerno.
Tumingin kayo sa Divisoria mamayang gabi. May mamakukuha kayong gulay, wala na.
Ayan, nakikita po ninyo kung gaano ang paghihirap ng ating mga kababayan, no? So, ito nga, kakarampot lang na pinamimigay na ito ay haba-haba na ng pila na pinagkakaguluhan, no? Oh, sana yung mga puso ninyo, no? Sa mga ganitong ano lang, kung araw-araw, hindi kahit na isang malita pa na pera yung ano ninyo, hindi ba ano lang, no? Konti lang ang mababawas dyan sa ganito. Kaya sana naman po ay pakinggan yung hinaing ng ating mga kababayan, no? Dami-dami naghihirap, pero nababalitaan natin yung bilyon-bilyon na pera na nilulustay lang at sa mga walang kabusugan na mga nasa gobyerno.
Magtinda na, hulihin.
Ano lang ang nakuha mo na? Ayan, ano lang. Oh, ito yung pinamimigay po. Ayan, oh, pagmasdan po ninyo. Oh, so, ano masasabi mo sa binibigay nila na yan?
Salamat ako.
Ah, yun. Madali talaga ngayong ating mga kababayan makontento. No? At ganoon yung mga mahihirap, madali lang silang makontento. Hindi kagaya nitong mga walang kabusugang mga opisyal.
The most important.